Hello, good morning people of the Philippines and the whole world. Andito tayo ngayon sa kagawayan ni Bata Noli. So andito tayo ngayon, nagnanakaw ng kagawayan. Ay hindi pala ninakaw, syempre. Sumarit kami doon dito kay Bata Noli before kami mangutan. Syempre, kaya ayan. So ayan, kikitisin natin yung puno ng gaway, ng gabi. Kasi ganito yung pag ano, kinikitis lang para hindi naman pwedeng bugnutin kasi pag binugnot na, wala na kaming otlohin. Wala nang mauulit pang ano, gaway. Kaya hindi, at lalong hindi pwede kasi hindi sa amin to. Humihingi lang kami. Kaya kailangan natin pag-igihan yung pangutan kasi people of the Philippines, kailangan natin talaga i-megas-megas yan mamaya. Kaya kasi hindi ano, hindi pwede natin bugnutin yung mas masarap sana kung merong tayod. Kaso hindi pwede kasi bago pa lang yung mga tanim. Kaso malalaki lang yan tingnan, pero bago pa lang yan. Kaya hindi pwedeng bugnutin at hindi pwedeng isali yung tayod kasi humihingi lang kami. Kaya people of the Philippines, ayan, so di ba ang lalaki ng mga gaway doon, grabe. Ang tataba, ang tataba, grabe. Mana lang sa nanonood. Hindi nagmana sa akin kasi ang payat-payat ko, grabe. Ayan, proven, proven na yan, di ba, kita-kita. Hindi naman ako mataba, hindi ako gaya ng mga gaway. Kaya, di ba? So, people of the Philippines, kaya ganyan lang yung aming pagkikitis ng mga dahon. Kasi, mas siguro kasi kailangan dahon na. So ayan mga people of the Philippines, akin ang pamamadparan o kaya kirib-kiribin natin yung gaway kasi malalaki yung gaway, hindi pwedeng pag ano lang ko kinates, hindi pwedeng ano, binalighot. Kailangan kirib-kiribin natin kasi malalaki yung gaway, kaya importante kirib-kiribin para makunot. O makunot naman yung meron naman gaway makunot, pero kasi yung iba hindi nakukunit. Kaya ayan, kailangan nating tiros-tirosin ng mga digtoy kasi ang laki-laki ng mga gaway na ito, nakatubo talaga sila ng sobra-sobra. Kaya ayan, people of the Philippines, atin ang babalik ko to son, atis natin anuhin, kirib-kiribin. Kasi alam niyo na kasi di ba yung yan, tinatanggal na yung mata yung tais dun sa may dulo kasi hindi yan natutunaw kasi ano, hindi yan nakukunot kasi ano, matigas yung kasi ano, parang yung dagom. Ayan, people of the Philippines, kinikirib-kirib na natin ang ating gaway. Ayan. So, ganito yung pagkikirib-kirib namin dito. Lalo na kapag binibilad namin sa alaw. Alaw! Sa araw pala. Nginunguit ko na nila Tagalog. Kaya ayan, si Panda. Oh, si Panda, si Milky. Ayan, oh. Nandito siya sa gilid. Tumitingin sa akin pag-utan. Ayan, ito yung aming kinirib-kirib na gawa. So, humanda na kayo sa aming pagluluto. At syempre, merong salar. Ayan. Salar kasi pampaanghang, lalabanan natin yung kati ng gaway. Ay, hindi naman gaway. Lahat ng gaway ay may kati. Depende lang yun sa pagluluto daw, sabi nila. Pero, hindi ako naniniwala na depende sa pagluluto. Siguro, depende sa pag-uukay, sa migas-migas yan natin insan.
Aw, mali. Ang ibig sabihin ko ay hindi ako naniniwala na pag inukay daw ay kakati. Hindi ako naniniwala doon. Yan, kaya, ayan, eh, mimikos-mikos natin yan mamaya, mga insan. Kasi hindi ako naniniwala na kapag inukay daw yung gaway ay kakati. Ay, hindi naman yun talaga, hindi naman yung pwede. Hindi naman yan, ano, acceptable. Hindi naman yung scientific explanation. Kaya, ayan, oh, mimikos-mikos natin yan, insan. Kasi naniniwala ako sa forever. I mean, naniniwala ako na ano, yung nagpapakati ay dapat inaanik natin yung pagluluto para hindi kumati. Hindi naman basihan yung pag-ukay-ukay kasi pag minikos-mikos natin yung mga insan, mas lalong mahalo yung mga sarap, yung mga sangkap, lahat ng sangkap. Siyempre, kaya
Yan, kakain na ako ng gaway.
O, dito kakain ako sa labas. May salar. Wala lang panakit kasi. Wala lang panakit. Ito yung araw matanuli na gaway. Kasi wala kaming gamit ngayon ng gaway. Galas lang. Pasok. Diba? May bulinaw kasi, bulinaw. May bulinaw. Asa lang gaway. Ito rin ako sa probinsya tayo. Mangutang ka sa lilibot sin gaway. Mga aro. May ka ng utang. Buhi ka sa adlaw.